Welcome back, mga kabiyas, and don't forget to subscribe to my channel. So for today's video, mag-me time muna tayo. So magpa-facial and foot spa tayo today. So medyo nalito pa nga si ate kung saan daw ba ang face. Charing! So ayan, so medyo matagal tayo nakakapagpa-facial. So merong package dito si Let's Face It na merong kasamang facial at foot spa together. So in-avail natin siya. So ayan, minamasahe na yung face natin dyan. And habang minamasahe, eh, syempre, i-steam yan after para lumambot ang mga pores. Para mas mabilis ma-harvest ang mga diamante. Charing. So ayan, pwede naman binabrush-brush pa para talagang matanggal ang mga dumi-dumi. So ayan na, nag-start na mag-harvest si ate. At nakikita niyo, grabe yung mga pores ko talaga. Talagang napabayaan na yan eh. Kasi mahilig talaga tayong magkutkot nung tigyawatin pa tayo ng malalang malala. So ayan. Pero syempre, andyan na yan. So ayan, nilagyan na lang ng masilya. Baka sakaling magsara pa ang mga burugi sa mukha. Pero let's hope and pray. Ginagawa ni ate ang pagmamasilya habang may kasamang dasal. <laughs> Charing. So ayan, syempre habang may namasilya at tayo'y nagpapahinga, syempre hindi tayo papayag na hindi kinakutkot ang ating mga tiil. So syempre nagpa-foots pa rin tayo, kasama yan ang package na yan. Ayan. So ako naman gusto ko pag nagpa-pedicure ay yung talagang sagad, yung pag hindi pa dumudugo, dead ma, laban lang. So yan lang aming ganap for today's video. So syempre after nyan, kumain kami at nagkape. So don't forget to like and subscribe. Baka naman, let's face it. Fresh.
Fresh.